Yeah, magandang gabi sa inyong lahat mga kasikap. Welcome po sa panibago na naman nating update. Nandito po tayo ngayon sa may N A I A Terminal three. Ayan, harapan lang po tayo at mag-update po tayo ngayon dito sa off-ramp na ginagawa ng Bauer na nagkakahalaga ng three to five billion pesos. So mag-start tayo dito sa ating update sa may Savoy Hotel. So ayan yung mga rebar cage. Ayan yung alignment niya. Patungo yan doon sa dulo, no? Sa may bypass L N, yung circle. So, meron siyang pito na rebar cage. Mula dito, ayan. one, two, three, four, five, six. At ayun na yung sa may circle, yung pang pito. Ayan po yung off-ramp na ginagawa ng Bauer. So, manggagaling yan dito sa N A I A Expressway. Ayan, yung sa unahan. At babaybay sa gilid ng Savoy Hotel patungo doon. So, di pa natin tiyak kung magkakaroon pa ng top segment doon or patatawirin nila patungo dito sa kaliwa or pababa na doon sa may circle, no? Sa may N A I A Bypass L N. So, ayan yung inaabangan ko. So, dito naman sa tawid mga kasikap, ayan, makikita natin sa kabila, sa loob to ha, sa loob. Ayan. Sa loob, mayroong mga excavator, ayan, daming equipment dyan, patungo doon sa dulo, sa harapan mismo ng arrival at departure. Mamaya papasok ako dyan kasi patungo ako sa loob ng N A I A Terminal three sa may arrival departure para sunduin yung mag-ina ko. Andito na sila. So dito naman, ito yung na road widening nila dito, dalawang lane patungo dun sa dulo. At ito nga ay nasintadaan nila ng hollow blocks yung gilid. Tapos meron pa steel fence dito. Ayan, ganito. Patungo yan doon. At ang gumawa po dito ay Buildswell. Sila din po yung gumawa doon sa N A I A Expressway Extension to EDSA via Tramo, yung gumawa ng mga median barrier. Ayan. Ayan. Diretsuhin natin to hanggang doon sa unahan sa may barracks ng Bauer. Ayan, matraffic na. So nagkaroon sila dito ng detour, no? Ayan, pasalubong dito sa kabilang lane. Ganon din kasi masikip. Ayan, mamaya papasok ako doon. Dami ng mga gabundok din, yung mga buhangin doon, ano? Ayan, yung rebar cage alignment patungo dun sa dulo. N A I A Expressway. Ah, dito pala yung pila ng mga taxi.
Meron na rin mga heavy equipment doon nasa loob ng ano, barracks ng Bauer. Ayun, pinapapaikutan nila ng trib type na yero kulay asul. Dahil commute lang kami, dito kami mamaya sasakay patungong Baclaran. Ayan, may equipment natin yung batching plant nila. So wala na yung bentonite container tanks dyan na tatlo. At nilagyan na rin nila ng net dyan sa may Center Island. So dito na ako dadaan sa loob. Patungo na tayo doon. Pupunta sana ako doon sa may Imperial eh. Bili ako ng kwek-kwek. Nagugutom ako. Kaso wala. Mahirap ta- mahirapan tayong dumaan dyan. Kaya pasok na tayo dito sa arrival at departure. So ayan mga kasikap, nandito na po tayo sa may likod. Ayan. At ayan, nagkaroon na sila dito ng pavement. So tatlong lane din yung ginagawa dito. Na pouring na yung bandang gitna. Nandito yung mga equipment nila. So ayun yung circle sa kabila, no. At ito, dito tinatanggalan din nila. Ito may mga base course na dito pinantay na. At ayan yung mga sasakyan na yan na matraffic, paakyat yan dito sa arrival at departure. So siguro nga no, hindi magiging elevated yung off-ramp. Baka dun yung rebar cage nando doon, pababa na rin paikot dito. So nagkaroon na sila ng widening. Ito nag-add sila ng apat ata na lane to kung di ako nagkakamali kasi dito, ayan no. Tapos dito, dito. So naporing na yung gitna. At ayan na yung patungo doon sa arrival at departure area. So yung parking dito sa kaliwa natin. Ayan. Tutungo tayo doon. Ayan, dito naporing na rin nila. Tatapa, papatungan pa to.
Wala pa, wala pa, kaliwa pa na, kaliwa.
So mapapansin natin dun sa harapan na yan, may mga equipment din dun, ano? May mga heavy equipment din na kasalukuyang naghuhukay. So ito yung on-ramp patungo dun sa harapan ng arrival at departure. So elevated siya, no? So ito naman yung dito sa baba lang dadaan. Patungo din dito sa baba, arrival at departure area. Ayan yung Savoy Hotel sa unahan natin sa kaliwa, no? So pagpasensyaan nyo na yung kuha natin kasi gabi na, madilim na. So hindi nga siguro magiging elevated yung patungo dito, no, sa harapan ng arrival at departure kasi nandito sa kaliwa, ayan yung binakuran nila ng rib type na yero, kulay asul. So dyan patungo yung pavement. So apat, apat na lane, ano? Yung continue dun sa likod na pinakita ko sa inyo.
Pakahirap ng ano sa
Ito yung viaduct ng on-ramp patungo yan dun, elevated yan, no? Sa may arrival at departure sa taas. Na merong mga heavy equipment din dun sa kabila na kasalukuyan naguhukay. Ayan yung tambak ng lupa na nahuhukay niya. Tapos meron na rin mga ano dyan, no? Mga caution. Ayan yung mga dilaw na nakahilera mula dun hanggang dun sa kabila. So araw po ngayon ng Sabado mga kasikap, ikalabin-anim ng Nobyembre itong dalawang libo dalawampu't apat at ika-anim at kalahati na po ng gabi. So nandito na tayo sa may arrival at departure dyan sa unahan konti. Ayan yung nabakuran nila at ayan yung mga heavy equipment na nakikita natin kanina doon. Nasa labas tayo. At malawak nga dito mga kasikap, ano? So dito rin magkakaroon ng stasyon ng NAIA Terminal three Subway.
Ayan. Sa mga hindi pa po nakakapunta dito, no, yung motorsiklo, dito yon sa kaliwa. Yung mga kotse, mga pribadong sasakyan, dito yan sa kanan, yung viaduct na yan. Hindi pala tayo makakalapit doon, no, sa construction mismo. Ang ganda ng mga ano dito, eh, no? Salansan ng mga halaman. Ayan. Ang nag-handle na po dito ay San Miguel Corporation. So twenty-five years mga kasikap. Ang mamamahala ay si Ramon Ang. Ayan, Bay one, Bay two, ito na po yung arrival at departure. So dito na ako mag-aantay sa aking mag-ina. Bali ginagawa din pala dito yung mga bricks, oh. So dito ko na sila aantayin. Pero parang tumutulo. Na dito tayo. So ayan mga kasikap, habang wala pa yung mag-ina ko, dito muna ako mag-aantay. Ayan. So ayan sa tawid yung construction, no? At marami din palang mga pulis dito na nakabantay. Expressway ayun lang sa tawid, oh. So ayan mga kasikap, hanggang dito lang po itong video na to. Ayan lang yung may papakita ko sa inyo munang update ngayong gabing ito, araw ng Sabado, ikalabing-anim na po ng Nobyembre itong dalawang libo dalawampu't apat. Ayan, magandang gabi po. God bless po sa ating lahat.